Kapatid mo nga sa taas mo. Hindi na kita. Tara, kapatid mo nga ito, nagmulang pa mo. Nagmulang pa mo. Yeah, it's raining, no baby car. What happened? More? Ha?
Umuulan. May bagyo.
Itong isa lang. Ano ng bawang. Laki ng ano, bangus. Super laki. Super laki. Laki, laki. Laki, laki. Laki. Laki, laki.
Lagyan natin ng ano, breading mix para hindi dumikit.
Ito na,
Babaliktad na. Breading mix. Mga panakit pa. Boneless na. Ang tanong manawag. Boneless, boneless. Boneless. Boneless, boneless. Alalay, alalay. Ayan. Natin siya sa kabila.
Ang hindi sa binti. Binabad ko sa ano siya, kalamansi. Saka toyo. Ay, suka. Kalamansi suka.
Pero toyo lang.
Kalamansi suka.
Pero ito ito.
Paminta.
Ayan.
Siyempre, may paminta na rin siya. Yung bahala, iniwalay ko.
Pati toyo.
Wala nang toyo na pre eh. Hindi na yung dikit yan eh. Saan mo, bago. Huwag naman ginamit ng butong. Huwag naman natin kung ano. Sabaw, ay sabaw. Say, say. Kain ka sabaw. O, yun, sabaw. Sabaw. O, pusita ka muna. Pata sabaw. Kaya ka na. Ano bangus? Sabaw, sasabaw, baw. Baw, baw. The leftover.
Ito po ang mga leftover. Ayan.
Sigang.
Uh, paksiw. At ito. Uh, uh, tinapa. Uh, yung ano to, yung bagoong, ano, ano?
Yung ganisa pre, tsaka ano yan, yung
Long, longganisa at uh, buro.
buro.
Ayan.
Ayan. Ito yung, ito yung, yung, yung binili namin sa Nueva Ecija na natira lang yan.
Oo, oh, Jimmy ah. Blow mo muna, half. Ne. Half. Half.
Okay?
Sabaw, no?
Ito ang ulam ngayon. Ayan.
Hindi pang photo ko.
Ayan po ang kakainin ko ngayong tanghalian. Ayan. At ito pa yung isang natira, yung sinigang na baboy. Ayan. Eh, normal lang po yung may natitira pero kinakain. Kaya, ah, kakanin ko rin ito. Ayan. Ayan po po yung mga dating natira. Ayan. <laughs> Ayan.
Hapon lang lahat yan ang kuroy.
Oh, ayan.
Gabi. Kagabi lang yan.
Ayan. At uh, tayo kakain na.
Kasi ngayon, isang taon na. Akala siya.
Hello mga kasenyor. Uh, once again, eto naman ako. <laughs> Ha? Ay si Yumi.
What do you want?
<laughs> At uh, eto, nag, nagluto kami ng tanghalian ngayon.
Oh, wait, wait, baby.
Uh, ito yung naiiba rin uli.
Wait, baby.
Uh, dahil ito ay galing ng Pangasinan. Nung uh, pumunta ron yung, uh, yung anak ko, si Carla, ay uh, nagdala ng pasalubong yung isang malaking bangus. Ayan. Eh, dalawa po ito actually. Pero isa lang po ang niluto namin at uh, malaki naman.
May leftover na naman.
Oo, na leftover. <laughs> Kaya ito, ito, itong uh, sinigang.
Yung leftover. You want pa?
Ayan.
You want pa?
At uh, siyempre, itong paksiw.
Oh, don't, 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 don't do get it all.
Ito, ayan.
Don't get all, okay?
At itong galing pa ng Nueva Ecija ito, ayan.
Apat yung bangsa eh.
Ayan.
Nagawang sinigang yung isa.
Ah, ah, apat pa, ah, apat nga pala siguro.
Paksi. Paksi yung isa, dalawang daing.
Okay, ito, ito yung isang, uh, isang kasamang bangus, ayan, oh.
Dalawang kilo yan.
At ito po po yung uh, uh, isang bangus. Ah,
Dalawang daing, isang paksi.
dalawa yung daing, isang paksi, isang sinigang.
Sinigang kasi malalaki.
<laughs> Kasi malalaki po siya, ayan. Ah, kaya,
Kaya dalawang piraso lang isang kilo.
<laughs> kaya okay. Ah, ngayon ay October nineteen ngayon. Papataas ah. Malapit na ang Halloween. At uh, siyempre, ako, uh, nandito lang po muna dahil meron pong dumating ng bagyo, si Ramil, signal number two po ngayon dito. Pero po, paulan-ulan lang. Yung, ah, uh, ay, pinakita ko kanina yung umulan. At uh, siguro, hanggang dito lang siguro po muna. At uh, sa ngayon ay kakain muna ako. Okay? Thank you very much. And more power. And God bless. Oops. <laughs> Ooh. Ooh.
Hindi ka tumatawa? Nasa
Thank you.